Makalipas ang higit isang taon, pinakawalan na ng rebeldeng grupong Houthi sa Yemen ang mga crew member ng M V Galaxy Leader, kabilang ang labimpitong Pilipinong seafarer. Malaki ang pasasalamat ng Pilipinas sa lahat ng mga bansang namagitan para sa paglaya ng mga tripulante. Makakausap natin ang aming senior correspondent na si Tristan Nodalo mula Ninoy Aquino International Airport. Tristan, pakikwento nga kung paano nagdesisyon ang Houthi na palayain ang mga crew member.
Menchu, malaki ang naging epekto ng idineklarang ceasefire sa pagitan ng Israel at militanteng grupong Hamas sa pagpapalaya ng mga seafarer na ginawang bihag ng grupong Houthi. At ngayon nga, ilang oras na lang ang binibilang bago nila tuluyang makapiling ang kanilang mga mahal sa buhay dito sa Pilipinas.
Dumating na ang araw na pinakahihintay ng labing pitong Filipino crew member ng M V Galaxy Leader matapos silang nabihag ng rebeldeng grupong Houthi sa Yemen. Sa Oman pa lang, nagkaroon na ng mainit na reunion sa pagitan ng isang O F W na ina at kanyang anak ng isa sa mga nabihag na seafarer. November twenty twenty-three nang maglunsad ng rebeldeng grupo ng magkakasunod na pag-atake sa Red Sea sa international ships bilang pakikiisa sa Palestinians at Gaza.
Paulit-ulit sinasabi ng mga Houthis, papakawalan lang namin sila pagtapos ng gulo sa Israel at Gaza, meaning hindi na sinasalakay mga Palestinian. Kaya, in a way, indirect result ito uh, ng deal, ceasefire deal between Israel and Hamas. So, kailangan magpasalamat sa mga brokers ng deal, no? no?
Nagpasalamat din si Pangulong Bongbong Marcos sa gobyerno ng Oman na siyang nanguna sa mga negosasyon para pakawalan ang mga crew member.
We have been, uh, we had been for over one year talking with the friendly governments in the region uh, and also with partners, including the other governments na may citizen, no? Ano ng Romania, Bulgaria, for example, Japan, kasi kanilang barko yun. Wala silang crewman, pero barko yun. And uh, the most important interlocutor turned out to be Oman. And uh, ang laking tulong nila. Nagpapasalamat tayo.
Ikinatuwa rin ng Japan ang balita ng paglaya ng mga seafarer. Ang kumpanyang N Y K Line ang siyang nag-operate ng barko bago ito makubkob ng Houthi.
Japan has also been working for the safe release of those seafarers uh, uh, for a long time. So uh, I really welcome that uh, dev- recent development.
Umaasa naman ang Israel na tuluyan ng matitigil ang mga pag-atake ng rebeldeng grupo.
That they will attack Israeli-owned ships.
So they will not attack anymore the, the other, other vessels, but they will attack Israeli vessels. Again, can you explain to me why?
Tinatayang nasa isang daan na pag-atake ang ginawa ng Houthi sa iba't ibang barko sa Red Sea mula noong twenty twenty-three. Dalawang barko naman ang pinalubog habang nasa apat na katao ang namatay dahil sa mga pag-atake. Nagulo rin ang global shipping industry dahil kailangang mag-iba ng ruta ng mga barko sa kasagsagan ng giyera.
Dagdag pa ni Pangulong Marcos na papanahon ang pagpirma o ang pagsasabatas ng Magna Carta for Filipino Seafarers para mapangalagaan ang kapakanan at kaligtasan ng mga Pinoy crew members sa local at international shipping industry. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.